Air signs, tignan natin kung ano yung mensahe para sa'yo ngayon. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace, at ng ating QRS Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. We have separation. Meron tayo ditong boundaries. Okay. So, nag-iingat na, no? Air signs yung karamihan sa inyo. Hindi na lahat sinishare po ninyo. Hindi na kayo masyadong nagiging vulnerable towards other people. Sabi dito, a relationship or phase of life is coming to an end. Though painful, the separation opens the door to new beginnings. You have set clear boundaries in your relationships, protecting your emotional space and fostering healthy interactions. So, kung may mga tao talaga dito that no longer serves you, inaalis mo na sila sa life mo. Or sinasabi dito ng universe, dapat mo na silang alisin sa life mo. 'Di ba? Kung gusto mo ng payapang buhay. Tignan natin ano pa yung mensahe para sa'yo. So, meron dito pa pwedeng kakahiwalay nyo lang. Sabi nga dito kahit masakit, 'di ba? Pero kasi feeling nyo yun na yung kailangan ninyo. We have Nine of Swords. May depressed dito. Eight of Wands. We have Queen of Cups. Hindi nyo some of you hindi nyo pa mabalance yung inyong energy, yung inyong emotions. Yes, very emotional pa yung iba sa inyo dito. Nadadala pa po kayo ng inyong emosyon. Pero kasi, kailangan mo maging firm sa kung ano man yung magiging desisyon mo. For some of you, baka meron kayong ile-let go dito. Sabihin natin, bahay o kaya sasakyan. Sabihin natin, meron naman kayong paggagamitan nun, mas importante. Though, ayun nga, nasasaktan kayo kasi, di ba, pinaghirapan nyo yung perang pinambili nyo nun. Ang dami nyong memories with that car, with that house. Pero may mga bagay nga po talaga sa life ninyo na need nyo nang i-give up. So, ano tong Nine of Swords? We have too late. So, iba sa inyo, more on puyat po. Ayun yung sinasabi rito. Kaya siguro kayo nalilate sa mga meetings ninyo, sa mga pupuntahan po ninyo. Hindi kayo nakatulog ng maayos. Baka may insomnia yung iba sa inyo. Or dahil lang din siguro nag-overthink na po kayo sa mga pangyayari sa inyong life. So, tingnan natin ano tong Eight of Wands. We have legal matters.
Ayan. So, ayan. Meron nga dito, may pinagdadaanan talaga kayo. So, pwedeng mapag-uusapan na kung aayusin na ba yung mga legalities ng mga papers. For some of you naman, pwedeng, ayan, nagkakaroon kayo ng problema pagdating dun sa mga binili ninyong property. Nahihirapan kayo dito pagdating sa mga papeles. Queen of Cups energy, tignan natin, we have self-love. So, ayun, no, mahalin nyo, magtuon kayo ng pansin sa sarili ninyo. Pwedeng yan na talaga yung gagawin ng iba sa inyo because you don't want to beg anymore na pagdating sa mga taong hindi nakikita yung value mo. Tignan natin pagdating sa work. Sa career po, spirit guide, kamusta? See air signs, Gemini, Libra, and Aquarius. Meron tayo ditong death card. Ayan, either ito, trabaho mo. Pwedeng, di ba, gusto mo na ng pagbabago, gusto mo nang i-let go itong trabaho. The Magician. Meron tayong Seven of Cups. Ang daming offer sa'yo dito. So, ayan po. No, could be yung iba sa inyo, ang hinihintay nyo na lang dito, separation pay. Pagdating sa work. Ibibigay naman po siya. Yan, huwag kayong mag-alala. Ibibigay po yan sa inyo. Sa negosyo naman, sa mga gustong mag-start ng negosyo, Ten of Wands, Temperance, go nyo na. <laughs> Hindi na makapaghintay yung iba sa inyo. Nakikita nyo din kasi talaga, alam mo yung feel na feel mo, yung envision kung ano ba yung mangyayari dito sa iyong business. Go mo na po yan, huwag mo nang patagalin pa. Sa mga may current business naman po, kamusta ba ang sales ngayong araw? Page of Swords. Ayan, sinasabi naman dito na huwag daw kayo masyadong mapili pagdating sa inyong clients. We have Justice. Kasi, 'di ba, sabi natin, kahit gaano kakonti, kahit gaano karami yung orderin ng client ninyo na yan, makakatulong po yan sa business ninyo. We have Seven of Wands. Hindi pala kayo nagiging mapili. Kasi mukhang maaga kayong masosold out, mafu-fully booked ngayong araw na ito. So, ayun pala, kaya pala kayo tumatanggi rito. <laughs> Kasi, pwedeng hindi nyo na din naman talaga kaya. So, ayun naman din po, ano, pag hindi nyo na po talaga kaya, tumanggi na po kayo. Kasi you have your reasons naman. Kaysa naman ipilit po ninyo, tapos ma-disappoint lang yung client. So, tignan natin. So, hindi lahat din pala yan dapat pagbigyan. Okay. Let's see naman, pagdating naman sa iyong kaperahan. So, okay naman po yung sales ninyo. We have King of Cups. Medyo napapagastos kayo these days. Air signs, we have Six of Wands. Nag-vacation ba yung iba sa inyo? Tapos parang kayo lahat may sagot.
So, ito siguro kung one time lang, okay lang. Pero next time, huwag na po kayong papayag, ano. Kasi maapektuhan yung inyong budget niyan. Parang may sinelebrate lang kayo dito. Kung ano man ito. Baka may na-promote sa work. Or pwedeng meron sa family members mo, meron na siyang trabaho. Nagkatrabaho na, na-hire na finally. Parang ganun kasi yung pinapakita rito. Tingnan natin pagdating naman po sa love life. Okay. Spirit guide, pagdating naman sa love life, kamusta naman po si air signs? Check natin ang mga single. Sa mga single po dyan, we have ascending. Okay, so meron dito, pwede po na kung meron man kayong nakakausap, meron kayong ka-talking stage, pwede pong mag-level up na yung inyong relationship. Madami ka nang malalaman sa kanya. Parang ano, ang gaan nga lang nung energy ninyo together. Meron kang peace of mind pagdating sa connection ninyo. Sa mga in a relationship po, tuloy-tuloy yung pag-uusap. Mas gaganda pa po yung pag-uusap ninyo ng person mo. Mas makabuluhan din yung mga pag-uusapan ninyo. Hindi ka mabobored. Tingnan natin. Tapos ano kasi, alam ninyo yung limit ninyo. Sabi natin, kung ngayong araw busy yung person mo, gets mo na yon. Tapos pag ikaw din naman yung busy, hindi ka kinukulit ng person mo, hindi ka pinagbibintangan ng kung ano-ano, yung mga ganon. So, you grow up na talaga. Nagmamature na talaga kayo. Yung mga petty fights, pwedeng even petty fights, iniiwasan nyo na po yan. Sa mga mag-asawa naman, we have healthy choices. So, pwedeng meron nag-healthy living dito ng mga mag-asawa. Ayan, kasi gusto nyo pang makasama ng matagal pa yung inyong mga anak. Ayan po. So, pinaprotektahan nyo yung isa't isa. Diba? Pinaprotektahan nyo yung, sabi natin, soulmates yung karamihan sa inyo, air signs. Ayan, no. Masabi natin na hindi ka, ikaw, yung asawa mo, hindi kayo nagkikwento sa mga friends ninyo ng ikakasira ninyo. Okay, yung ganun ba? So, pinoprotektahan nyo, hindi lang yung marriage ninyo, hindi lang yung isa't isa, pati yung family po ninyo. Tignan naman natin kung meron ditong may ex. Check natin kung meron pa bang magkakabalikan. Magkakabalikan pa ba kayo ng ex mo? Okay. Kuhanin natin yun. May nalaglag kasi na card eh. Yun yung kuhanin ko. Kasi I feel ito talaga yung mensahe para sa inyo. Ayan. So, ayan kasi, naka-move on na po kasi. Okay, so naka-move on na kasi yung person ninyo. Kaya wala na pong pagbabalikan dito na pinapakita. More on closure na lang siguro kung may hinihintay pa kayo towards this person. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat, air signs. Mag-ingat ka and more blessings to come.